Narito ang 10 pinakamagagandang mga beach sa Pilipinas. 1. White Beach, Boracay. Matatagpuan sa isla ng Boracay, ang White Beach ay kilala sa malapulbos na puting buhangin, malinaw na turkesa na tubig, at masiglang nightlife. 2. El Nido, Palawan. Ang El Nido ay kilala sa mga pinakamagandang beach at lagoon sa mundo, may malinaw na tubig, matatayog na limestone cliffs at sari-saring marine life. 3. Nacpan Beach, Palawan. Malapit sa El Nido, ang Nacpan Beach ay may mahabang stretch ng gintong buhangin at malinaw na tubig, perpekto para sa paglangoy at pagpapahinga. 4. Saud Beach, Pagudpud, Ilocos Norte. Ang Saud Beach ay kilala sa tahimik na kapaligiran, pinong puting buhangin, at malinaw na asul na tubig, nag-aalok ng mapayapang bakasyon. 5. Alona Beach, Panglao, Bohol. Ang Alona Beach ay popular dahil sa puting buhangin, masiglang coral reefs, at magagandang lugar para sa diving at snorkeling. 6. Puka Shell Beach, Boracay. Mas hindi matao kaysa sa White Beach, ang Puka Shell Beach ay kilala sa mga natatanging puka shells, malinaw na tubig, at tahimik na kapaligiran. 7. Calaguas Islands, Camarines Norte. Ang mga Calaguas Islands ay nag-aalok ng mga dalisay na beach na may malapulbos na puting buhangin at kristal na malinaw na tubig, perpekto para sa camping at paglangoy. 8. Banol Beach, Coron, Palawan. Ang Banol Beach ay may pinong puting buhangin, malinaw na tubig, at magagandang rock formations, na perpektong lugar para sa paglangoy at picnic. 9. Siargao Island, Surigao del Norte. Kilala bilang surfing capital ng Pilipinas, ang Siargao ay may magagandang beach tulad ng Cloud Sham at Naked Island, na may natatanging ganda at malinaw na tubig. 10. Anda Beach, Bohol. Ang Anda Beach ay isang natatagong hiyas na may puting buhangin, malinaw na asul na tubig, at mas kalmadong kapaligiran kumpara sa ibang tourist spots. Ang mga beach na ito ay hindi lang nag-aalok ng kamangha-manghang tanawin kundi pati na rin ng iba't ibang aktibidad tulad ng paglangoy, snorkeling, diving, at island hopping, na ginagawa silang perpektong destinasyon para sa mga mahilig sa dagat.